Hello, magandang umaga. Muli ako ay naririto upang magbahagi na naman po sa inyo ng inyong magagamit sa gamutan na kahit bagito lang po kayo ay pwede nyo pong gamitin ang orasyong ito. At ito po ang orasyon na iniihip po sa tubig para inumin ng iyong pasyente. Kahit ikaw po ay bago na nag-aaral ng mga karununganglihim, ay pwede mo rin pong i-apply ito sa mga may karamdaman. At malay mo, ito ay makatulong sa pasyente na iyong gagamitan nito. So, taas lang ng paniniwala sa Amang May Likha, hingin lang ang basbas niya at pahintulot. Yun. At kung hello, welcome back sa aking channel. Nawa ay saan man po kayo naroroon, dito man o sa abroad, nawa ay abutan kayo ng aking video na nasa mabuting kalagayan, walang karamdaman, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, at nawa ay walang problema. Alam ko naman na tayong lahat ay inaabutan talaga ng problema. So, hingi lang natin ng panalangin, hingi tayong tulong sa Diyos para maresolba ang problema kinakaharap po natin sa araw-araw. Disclaimer naman sa mga hindi po naniniwala sa aking content ay paki-skip po ng video ito. Ito po ay para lamang po sa mga naniniwala sa mga ganitong content at nag-aaral ng panggagamot sa pamamagitan ng karununganglihim. So yun, kung ngayon ka lang po nakapanood at kung iyong nagustuhan, kung hindi ka pa po nakasubscribe, mag-subscribe ka na po. Paki-share, paki-like, at paki-hit po ang notification bell dyan po sa baba nang na-update ka sa lahat ng ina-upload kong video. At later on, mapanood mo kahit ano po ang inyong ginagawa.
Pagkatapos ng inyong ginagawa. So yan, kahit po malungkot na hindi nga nakakatanggap ang channel ko ito ng sa YouTube salary, ay patuloy po akong mag-upload para sa inyo. <coughs> Since ano pa po, June 2023 ay hindi po nagsasahod ang channel ko ito. Nawa ay paki-like po, malaking tulong po yan para na nanonotice ni YouTube na may nagkakagusto pa sa aking mga video. Yan po, malaking tulong po yan para naman ako po ay magpatuloy ng pag-upload kahit hindi po magsahod ang aking YouTube. Masaya po rin naman ako at isa rin po ako sa nakakatulong po sa inyo sa pagbabahagi ng mga ganito. So yon, at ano man po ang inyong paniniwala ay aking igagalang, ano man po ang inyong reliyon, aking irerespeto mga kapatid. Basta at respetuhan lang po tayo. Lagi ko po itong sinasabi na pasensya na, yun, mahaba yung aking mga daldal. Yun nga, yung inuuna ko muna po na paalalahanan kayo po at may yung iba ay konting paliwanag tungkol sa ibabahagi ko na orasyon. Kaya ipagpasensya nyo na kung sa huli ko inilalagay ang mga orasyon para panoorin nyo hanggang sa matapos po. Kaya po sa nagmamadali at sa mga nag-comment na napakatagal ko magbahagi, kailangan po talaga upang may paliwanag ang ibabahagi na orasyon. Mahirap yung agad lang lilitaw sa screen, walang paliwanag. Diba? Mas mahirap po yun. So yun, at sa aking mga solid followers, supporters, at sa lahat ng subscriber ko at sa magso-subscribe, ay maraming maraming pong salamat. Ganon din sa aking channel member, marami pong salamat sa inyong patuloy na pagsuporta hanggang ngayon. At ganon din, aking pong isa-shoutout ang lahat ng mga commentator sa aking lahat ng video sa channel ko ito na nag-comment. So, yun. Bubuksan ko muna po ang aking, siyempre, YouTube Studio upang kahit sa ganitong pag-shoutout man lang ay mapasalamatan ko po kayo. <coughs> Ayun. <coughs> Yan, Dito po, ayan po yung inyong mga shoutout. So, akin pong babasahin bilang aking pasasalamat sa inyo na patuloy na sumusuporta. Kung ngayon ka lang po nakapanood na ganito ko ina-upload ang aking video ay yung pagsha-shoutout ay inuuna ko po bilang aking pasasalamat po sa inyo. Siyempre, masarap yung ma-shoutout ka ng isang channel. Tapos lagi mo siyang panonoodin. Ganun po ang aking bilang pasasalamat po. Okay, Ma'am Mary Lee Sardido, shoutout po sa inyo. May Miss Daily, shoutout po. Kaibigan ko, shoutout po. Silas Eleanor Ballesteros, shoutout po. Ma'am Esterlita Gaas, shoutout po. Renzi Mingito TV, shoutout po from Antipolo, Rizal na nanonood. Shoutout po dyan sa mga taga Antipolo. Buds Buddy from Iloilo, shoutout po sa inyo. Elizabeth Uano, shoutout po. Uano, shoutout po. Ednalyn D. Assis, shoutout po. Welcome po, new subscriber. Salamat po. Jo Marie D. Guzman, shoutout po. JM Star TV 007, shoutout po. Christian Pulan, shoutout. Mac Arceo, shoutout sa iyo dyan. Maraming salamat. Robert Cabonilas, shoutout po. J. Max Maka Kalikasan, shoutout po. Gandaras Vlog. Yan, ito po yung si Ma'am Gandara ay o, kung sir ito o ma'am, eh, nainip siguro eh 10 minutes daw ang aking intro. Ganun talaga ako, ma'am, kahit noon pang simula ko. Siyempre bilang pasasalamat ko rin sa mga supporter ko at followers tsaka subscriber. Pasensya na po, ma'am, kung matagal ha. O sir, The Born, shout out sa iyo. Ayan, PM mo po ako, The Born, sa aking FB account para maka-order ka na Ricky Panganod Florante.
Oscar Torino, shoutout po. Joy Hing Badike, shoutout po. Ann Kailo, shoutout po. Ito kawaray ko. Permi gihap ak, bro, nagkikita kan Kuya Bads. Ito. Isa rin siyang followers ni Kuya Bads Adventure sa Ghost Hunting. Okay, maraming maraming pong salamat sa mga nag-comment sa aking mga video. <coughs> Shoutout po sa kapwa ko content creator na nagbabahagi ng mga ganito. Lagi lang po tayong magbahagi at mag-upload ng ating mga video upang yung iba naman na wala sa channel kong ito ay baka nandun sa kabilang channel. Marami po kasing channel ngayon na nagbabahagi ng mga orasyon. So malay mo, eh, yung hinahanap mo pong orasyon ay nasa kanila at wala po dito. So, yon. At naway suportahan nyo ang aking channel, yung isa kong channel, yung Ang Misyonaryo. Yun po ang i-search nyo sa YouTube channel. At nagbabahagi rin po yun ng orasyon. So yun, salamat sa inyong paghihintay. Ngayon ay yung patungo na po tayo doon sa healing water. Oh. So yung aking experience, mga ka-brothers and sister, nung bago-bago pa lang ako naggagamot, gumagamit po ako ng healing water hanggang ngayon. So, pwede na pala natin gamitin ang tubig bilang panggamot sa karamdaman sa pamamagitan ng iihip mo orasyon doon sa tubig. Kasi noon ay natatakot po akong manggamot ng mga sinasaniban, mga kinukulam. Pero nakakapanghilot na ako, nakapagtawas at yun, yung may mga orasyon. Yung tinatawag na sea healing, blow healing, fly healing. Nung sa PBMA pa ako, ha, yun ang mga ginagamit ko. At touch healing. May mga sikreto mga orasyon yon pag ginagamit mo, pero hindi pwedeng ibahagi dito sa aking channel dahil pagka nalaman ng organisasyon ng PBMA na naglalabas ako ng orasyon na galing sa kanila, ay pwede po ako idemanda nila. Yun po ang patakaran ng PBMA. Dapat hindi close yon, hindi pwedeng lumabas sa ibang tao. Pag ikaw ay member ng PBMA, lalong-lalo na yung nakuha mo yung sikreto nila at ilalabas mo, ay hindi pwede. Kaya ako na ang inalalabas ko dito ay yung mga natutunan ko sa Kalibo, Aklan at sa lolo ko at sa mga ibang albularyo na nakasama ko noon sa panggagamot.
So yan, yung kaya hindi ko talaga mailalabas ang yung kaalaman sa PBMA kasi private po yon at naka-organize, naka-incorporated po yan. Kaya pwede akong i-demanda nila oras na naglabas ako ng mga divine words na galing sa PBMA. Yon. Pero ako po ngayon sa ngayon ay hindi na po ako PBMA. Kumbaga, umalis talaga ako. 20 years ago na. Pero yung dasal ko kuram pa rin. Kaya lang iba. Yung 81 mystery po na kuram. <coughs> Yun, pasensya na, naipaliwanag ko tuloy yung sa PBMA. So yun, kung ang pasyente nyo ay malala na, ay nakahiga na, hindi na kayang tumayo, yung parang hindi na kayang tumayo talaga, umupo man, basta nakahiga lang, ay kailangan nyo pong dasalan muna ng kahit yung dasal lang ng Saint Benedict, kung alam nyo po yon. Una ay dasalan nyo ng Saint Benedict na prayer, yung kung sino nakakalam noon. So kung wala po nakakalam doon, ay punta lang po kayo sa channel ko na ay ito, search nyo San Benito, Panalangin ng San Benito. Meron po doon. O kaya sa Google, meron po niyan Saint Benedict Prayer na Latin. So yon, pagka na dito nyo po yon, ilalapag nyo, ay parang itataas nyo po, ilalagay nyo po yung kanang kamay nyo sa kanyang ulo, sa kanyang dito. Tapos ipapikit nyo po. Ipapikit nyo po yung inyong pasyente. Tapos isabayan nyo po ng, sabihin nyo po doon sa pasyente na mananalangin ako at ikaw na pasyente ko ay manalangin din sa sarili mong wish sa inyong kagalingan. Yon. Para sabay po kayong nananalangin, ikaw na mga albularyo o manggagamot ay siyempre dadasalin mo po yan, ibibigay mo po sa pasyente mo ang inyong lakas at paniniwala sa Ama at na mapagaling yon. So yung pasyente naman magdadasal yon na sarili niyang kagalingan. Pag nagtagpo yon, maaaring gumaling po ang pasyente. Okay, pag natapos na po nadasalan yon, pakuha ka po ng isang basong tubig at Dadasalan nyo po ng pambasbas sa tubig at iinumin nyo po ipapainom nyo po sa pasyente. Anyway, huwag kayong iinom ha, yung sa pasyente. So, itong orasyon, healing water, ay magagamit po kahit sa ordinaryong sakit, yung hindi na talaga nakakatayo, malay mo, ito ay makatulong sa pasyente. Hindi ko, basta importante yung hindi ko, yung may galang rin po kayo sa mga doktor. Kasi sila naman talaga ang authorized na magtingin sa mga physical na karamdaman at sa katawan ng tao. Pinag-aralan po nila yan. Pero kapag ang pasyente na ikaw ay tinawag at sumangayon sa iyo na magpagamot sa iyo, ay huwag mag-atubiling tumulong po sa pasyente po. Okay, ito na po ang orasyon sa healing water. Ito po ay dadasalin nyo po ng 3 beses at ihip nyo po sa inyong tubig na ipapainom para maging sagrado po o maging gamot espiritual. So narito po, Iibai, Iimai, Elohim, Lamurok, Milam, Igotak, Isbatak, Spiritu Maramatam, Diyos Mater. So yon, pag nabanggit nyo na po yon 3 beses, ihip nyo po sa inyong sa tubig na ipapainom, ay sabayan nyo po ng 3 beses uli na Deum Asperosum Domini, Deum Asperosum Domini, Deum Asperosum Domini. Ihip ulit dun sa inyong pasyente. At ganoon din, ito yung sikretong dasal, ay sikretong basbas. Sikretong basbas. Okay, ang sikretong basbas, kahit kumakain man po kayo, pwede nyo pong gamitin ito, umiinom, at basta pagbabasbas ay pwede rin. Kung ano pong inyong ginagawa, pwede rin. Ito po ay sikretong basbas. Okay? Ngayon ay aking ibabahagi na sa channel ko ito. Pagkatapos nyo pong naihip yung dalawang orasyon na yon, ito po yung pinakahuli. Yung sikretong basbas. Ito, JHS Cruz A I U Om Cruz. Ihip nyo po doon sa Isang basong tubig. Pakrus po. Tatlong beses. O kaya isang beses o kahit tatlong beses nyo banggitin at tatlong beses nyo rin ihip doon sa baso na inyong inom. Okay, pagka ipainom nyo na, ipainom nyo ang tubig sa pasyente, dadasalan nyo naman ng yun sa tuktok niya. Sa tuktok, dadasalan nyo po. Okay, ito po ay tatlong beses nyo po, tatlong beses. Hindi, tatlong beses lang, oo, tatlong beses. Okay, tatlong beses nyo dadasalin. Memento mo homoto is pobisimpo bispo solvaris cruz, ang sakit mo'y mawawala. Memento mo homoto is pobisimpo bispo solvaris cruz, ang sakit mo'y mawawala. Memento mo homoto is pobisimpo bispo solvaris cruz. Tapos sabay nyo ihip doon sa tuktok niya at haplusin nyo po pababa. Sa buong katawan niya, palabas sa kamay, palabas ayan, pati sa paa. Kunwari, itatapon niyo po yan. Okay, pagka nailabas ko tuloy mga sikreto ko sa mga touching. <laughs> Okay, ito po ay para sa inyo talaga, para matutukan niyo po paano po ng gamot ng una. Huli na lang po yung pagkombate. Pero ito po yung ginagamit ko. So yung pangpalabas naman sa karamdaman, ito po yung STM. Binubulong ko po ito sa aking kamay. Pagbaklas sa lahat ng uri ng karamdaman, sa ngalan ng Santissima Trinidad, si Hamag Taluwab Miortab. Tapos lalagay, tatlong beses ko yun, lalagay ko sa tiyan. Ito, papakita ko ha. Yan. Tapos kunwari, inihila ko ng parang gaganyan ko, tapos itatapon ko. Ganyan ko po ginagawa. Yun ang aking pamamaraan. Magpahanggang ngayon ay aking ginagawa po. Sa mga kung masakit ang tiyan, sakit ang ulo, pwede niyong gamitin ang healing water, healing technique o healing water technique. Yun po ang akin ha. Ewan ko lang po sa ibang mga albularyo kasi kanya-kanya po kami nga ng kaalaman. Iba-iba yung maestro, kaya kayo nagkakaiba. At doon lumilitaw po yung yung pataasan po ng galing. Pero ako, hindi po ako ganun. Sabi nga ng maestro sa akin, maestro ko, matamis kanunay ang magpaubos. Kaya hindi po ako yung nagmamataas. Lagi lang po ako sa ilalim. Nawa inyo pong nagustuhan ang aking video ito at paliwanag tungkol sa healing water technique. So God bless. Maraming maraming salamat. Naway makatulong ito sa inyong gamutan at sa mga pasyenteng may karamdaman na nakakapanood nito. God bless po sa inyo.